Guys, welcome dito sa tuktok ng Mount Lipunto ng Barangay Villa Crispo, Patnongon, Antique. Grabing adventure. Napakagandang tanawin yung ating matatanaw dito, guys. Ito makikita natin sa baba yan. Ikot lang tayo ah. Yan, nakikita nyo, ayan yung ilog. Tapos may mga palayan. Dito naman sa kabila, ayan, dire-diretso yung ilog.
Hulog pa.
Ayan, grabe. Napakaganda.
Guys, bago nga po pala kami makarating sa tuktok ng Mount Lipunto, dito muna kami dumaan sa Barangay Villa Crispo, bayan ng Patnongon, probinsya ng Antique. Nagsimula nga ang aming adventure sa oras ng alas 7:30 ng umaga. At medyo maulan nga ang panahon ngayon pero tuloy pa rin ang aming adventures. Kaya tara, samahan nyo kami sa aming adventures.
Guys, pupunta nga pala kami ngayon sa Lipunto Cliff or Mount Lipuntok ng Villa Crispo, Patnongon, Antique. Guys, ito pala yung kasama namin si Miss Ja Ja Ja. Hi ka muna. At si Nang Christina Pulma ng Villa Crispo, Patnongon, Antique. Sila magiging tour guide natin doon sa Cliff Lipunto. Grabe. Ito guys, oh, malaki ng puno ng kasoy. Kaso wala ng bunga. Guys, medyo malapit na tayo. Ayan ang ating tour guide, oh. Napakabilis. Dahil pa yung series. <laughs> Ang ganda dun, oh. Ang ganda. Yan. Kita mo yung dagat tsaka bukid. Sakto ba to yung daang tinatahak natin? <laughs> Grabe. Walang daan. Guys, grabe. <laughs> Wow guys, napakaganda dun oh. Grabe. Eto pa guys, akyatin natin, ayan, sa tuktok ng bundok. Grabe, tagaktak na yung pawis natin. Wow, ang ganda dito.
Tapos na. Ha? Ano? Sinigang? Sinugas mo? Di aray, ito na. Tagusan mo lang.
Guys, malapit na tayo sa tuktok ng Mount Lipunto. <laughs> Grabe yung tour guide natin, artista na, photographer pa. Ayan, si Miss Chris Pulma.
Ay, grabe, apoy!
Guys, medyo malapit na kami. Ayan, nakikita nyo dito, napakagandang tanawin ng ating matatanaw. Grabe. Tanaw na tanaw mo doon, no, sa baba. Ayan. Yung ilog, dagat, ang bayan ng Patnongon. Eto guys, naligaw kami ng tour guide. <laughs> Oh. Eto, medyo masukal talaga yung daan. Hindi na nalinisan. Ito na lang siguro guys yung medyo mahirap na daanan. <laughs> Oo, baka meron pa. <laughs> Ang galing ng tour guide eh. <laughs> Oops. <laughs> Kaya ba?
Hindi. Ay, naku, ang daan dito.
Ah.
Baka cellphone ko.
Eh, kailangan natin.
Wala man siguro.
Okay.
Ayan ay.
Ito guys, grabe yung mga bato. Dito na tayo malapit sa tuktok.
Picture. Picture ka dyan. Grabe.
Hi.
Kuya na.
Hi muna yung tour guide natin. Hi muna. Hi muna sa camera yung tour guide natin. <laughs>
Apo.
Akala ko malapit na. Malayo pa pala.
Ito ba to? Dupi mo. Wala nga. Andam ka mga danlog.
Ito guys, yung napaka-adventure.
Adventure.
<laughs> Grabe yung dadaanan.
Mama na.
Paakyat. Ingat lang tayo dito guys kasi grabe matutulis yung mga bato. Mas maganda kung mayroon tayong helmet.
<laughs>
Grabe. Medyo matulis yung bato.
Pang-isala.
Oh my goodness. Oh my goodness.
Mukha din na.
Whew. Ito pa guys, paakyat tayo. Grabe, may matutulis na bato. Guys, habang ako dito sa taas, grabe yung pawis ko. Pero napakaganda ng mga matatanaw nating tanawin dito. Ito guys, nakikita natin, ayan, napakataas na mga bundok. Grabe. Napakasayang adventure.
Nalagpat kita.
Ito guys, malapit na kami sa tuktok. Ayan, may tao nga dito. May iba ring bisita. <laughs> Grabe. Hiningal ako, nanginginig tuhod ko. So ito guys, paakyat na tayo sa pinakatuktok ng Mount Lipunto. Guys, welcome dito sa tuktok ng Mount Lipunto ng Barangay Villa Crespo, Patnongon, Antique. Grabeng adventure. Napakagandang tanawin yung ating matatanaw dito, guys.
Napaka-risky.
<laughs> Grabe. Pawis na pawis ako. Ito guys, yung ating matatanaw dito, grabe. Ang ganda ng mga kabundukan dito sa Antique. Ayan. Mamaya punta tayo sa kabila para matanaw naman natin doon yung ilog. Ito guys, si Chris Paul, ang aming tour guide. Ayan.
Misinformation.
Grabe, napakaganda dito.
Fake news.
Ito, may mga hiker din dito guys.
Hi.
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 So, pakilala nyo.
Okay na kami.
Taga Antique din kayo? Vlogger ka rin?
Yeah, vlogger.
<laughs>
Vlogger dyan.
Ito guys, 1.5 daw yung hike nila dito. Grabe, pababa na sila pero kami kakarating pa lang. <laughs> Dito sila dumaan sa kabila. Pero mamaya dito siguro kami dadaan sa kabila din. Bye guys, ingat kayo.
Wow. Ano name ng vlog mo, kuya?
Please subscribe. Gerry Salibio. Guys, dito na nga kami at nahulog pa yung cellphone ng aming tour guide. Ayan sa butas. Nahirapan siyang kunin. Grabe, napakataas ng bundok. Eto, makikita natin sa baba, ayan. Ikot lang tayo ah. Ayan, nakikita nyo, ayan yung ilog. Tapos may mga palayan. Dito naman sa kabila, ayan, dire-diretso yung ilog.
Hulog pa.
Ayan, grabe. Napakaganda. Ito guys, napakaganda ng rock formation. Grabe. Nasa tuktok na ito. Ayan.
Yung bed niyang ano guys, Lipunto.
Ito daw yung bed ng Lipunto.
Oo, andang ka wa? Ha?
Parang mahirap.
Wagi.
Hindi ako kasya. Pero maganda dito guys, so parang mayroong ano nga.
Kubla. Oh, iwan na bla.
Guys, sa mga hiker po, be responsible naman po sa mga kalat natin kasi dami kong nakikita dito yung mga bottle ng plastic. At saka yung mga plastic ng mga chicheria na dala nila. So dapat maging responsible tayo.
So ito guys, bababa ulit tayo. Dito kasi kami dumaan sa kabila, kaya ito, ibang daan na yung ating tatahakin. <laughs> Papunta sa baba para makauwi na rin kami. Grabe. Ang tulis ng mga bato. Ito guys, ayan, parang uulan na. <laughs> Napakagandang adventures. Guys, bale doon pala kami galing kanina sa tuktok. Ayan, sa Mount Lipunto. So, dito na kami sa baba. Ayan, pauwi na kami. At ito lang po ang aking video. Salamat sa panonood. Paalam!